Sa mundong puno ng dilim, minsan, hindi mo inaasahan kung saan manggagaling ang liwanag. At minsan, iyon ay mula sa isang batang walang takot magmahal. Isang batang payak ang nagdala ng liwanag, hindi lang sa madilim na kalsada, kundi sa mga pusong nawalan ng pag-asa. Isang kwento ng kabutihan, pag-asa, at himala. Sa isang maliit na baryo, madalas mawalan ng kuryente tuwing gabi. Tahimik, madilim, at minsan nakakatakot. Pero tuwing mangyayari iyon, may isang batang lumalabas, si Nico, 8 taong gulang. Hawak niya ang isang maliit na lampara na gawa lang sa lata at kandila. Palagi niyang sinasabi sa mga kapitbahay, "Huwag kayong matakot po, may liwanag pa." Pinagtatawanan siya minsan ng matatanda, pero hindi niya iyon iniinda. Gabi-gabi, umiikot siya sa paligid ng baryo, nag-aalok ng tulong sa mga matatanda. Nag-aabot ng tubig, at sinasabing, "Hangga't may ilaw, may pag-asa." Hanggang isang gabi, lumindol. Bumagsak ang ilang bahay, kabilang na ang sa magulang ni Nico. Hinahanap siya ng mga tao, pero hindi nila makita. Pagkalipas ng ilang oras, nakita siya ng mga rescuer sa ilalim ng lumang mesa. Yakap ang lampara, at sa tabi niya, isang batang babae ang ligtas dahil sa ginawa niyang pagtatakip gamit ang katawan niya. Tahimik ang lahat, walang nakaimik. Ang batang tinutukso nilang liwanag ng baryo, literal na nagligtas ng buhay. Lumipas ang ilang taon, sa gitna ng simbahan ng baryo, may nakatayong estatwa ng isang batang may hawak na lampara. Sa ilalim nito, nakasulat, "Ang liwanag na galing sa puso, kailanman ay hindi mawawala." Moral lesson: hindi kailangan maging malakas para magbigay ng liwanag. Minsan, sapat na ang mabuting puso para magningning sa gitna ng dilim. Ang liwanag ay hindi lang nakikita at nararamdaman. Kung naniniwala kang may kabutihan pa sa mundo, e-type mo sa comment section. Ako ang liwanag. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa susunod pa na mga kwentong may aral. Panoorin pa ang iba pang mga kwento, dito lang sa Jerald Discovery Channel.